So what is up guys, Sagat Moto Vlogs. At samahan niyo ako, magpapapalit ako ng gulong sa JRB Thai Parts na naman, no? Shout out. Palit tayo ng gulong kasi sobrang, ano naman yung gulong ko. <laughs> Sulit na sulit. Isang taon na to. Samahan niyo ako, no? At yun. So shout out nga pala sa Outlaw. Ito yung bago nilang riding jersey. Napakaangas. <laughs> Tara. Yeah. Ayun na naman ang mga ulan. Nako! So, hello guys. So, punta tayo ng JRB Thai Parts para ano, tayo ng bagong gulong. <laughs> Yung isang setup ng ano ko, may goma. <laughs> Oo, nasira yung pihitan ng ano ko, Moto Wolf. Na di goma. Hindi pa ako nakakabili ng bago eh. Sobrang ano ko, sikip, sumisikip ako si Deluna. Deluna! <laughs> Rider sa ano, sa Shopee. Shout out. <laughs> Ay, nagpa-flat yung gulong ko ah. Hindi. <laughs> Nagpaparamdam na yung gulong ko. Iba yung tunog. Iba yung tunog ng gulong ko. <laughs> Ay, sana wag umulan. Nakapunta to the moon, tangina, ushi, chichi. <laughs> Oh, tropa. So, malapit na tayo sa JRB Thai Parts.
Yes, sir! Ito na tayo sa JRB Thai Parts. Lagyan ako ng buwelo. Alam mo, hindi na kumakapit yung gulong ko. <laughs> Hindi na kumakapit. Ay, kaldag. Tao po. Boss Joel. <laughs> Yeah. <coughs>
So napili na nga pala natin ang ating gagamitin gulong para sa ating NMAX version 2, ang Beast Motorcycle Tire na Flash. Ang size nito ay 130 by 70 by 13 at 110 by 70 by 13 din ano. Ang Beast Motorcycle Tire ay available dito sa JRB Thai Parts. May pang size 13 at pang size 14 para sa Aerox at NMAX na nagpalaki ng mags na G-Ren or RCB. Sinimulan na nga ni Boss Joel na baklasin ang ating gulong sa likod para ito ay kabitan na ng bagong Beast Tire. Shout out Beast Tire!
Boss, pwede pa to, no, boss?
At maingat na nga nabaklas ang ating gulong mula sa ating mags. At ngayon naman kinakabit na ang Beast Tire dito sa ating mags. At sobrang ingat na nga ni Boss Joel at gamit nito ang kanyang machine. Ganito sila dito sa JRB Thai Parts, siguradong siguradong safe na safe.
Ito, parang Pirelli. Ay, ito Pirelli, no?
Diablo.
Diablo.
Diablo Rosso.
Diablo Rosso. Tapos ito, Rosso Diablo.
Rosso Diablo.
<laughs> Ng Beast Tire. Halos nagtutugma lang yung ano nila. Thread nila.
Pareho-pareho pala.
Oo.
Oo.
Ang galing.
Mama, Mati,
Custom. Hub.
Ab Andrea in
In what?
inside.
Why?
Mama, Mati, have Andrea.
Can I borrow it, the umbrella?
Yeah.
Oh, okay, thank you.
Welcome.
<laughs> Peace bomb. <laughs> Nag-i-English. <laughs> Hindi ko na alam sasagot ko. <laughs>
But why you walking like that?
Thank you, boss. Bye-bye. Dalawa. <laughs> Yung bago na gulong. <laughs> Wala ka nang kalaro. Bye-bye. Tumaas na ulit.
Eh, grabe naman yung nipis nun.
Kaya nga eh, no. Sulit na sulit.
I'm here shout.
Ano daw?
Sounds daw.
<laughs> Bye-bye. Bye-bye. Na, boss. Oo. Oo, wag muna tayo mag-banking kasi ay madulas pa yung <laughs> Gulong natin. Madulas pa yung gulong. Kasi may ano pa yan eh. May parang tinatawag na wax na pang-protection sa gulong, no? At nag-change oil na rin pala tayo. Pucha na. Ramdam ko yung ano, yung banking. Oh. Ang dali nang i-ano nung gulong. Ipaling, oh. Kusa na siya pumapaling. <laughs> Nalulula ako, naninibago ako. Oh, shout out Beast Tires, baka naman. Yun ang pinili natin, try lang natin. So ito lang yung vlog natin ngayon, no? May bago na tayong gulong. Thank you sa panonood. Ride safe! iSAGAT MOTO VLOGS. Kamote yung tricycle, oh. Yun lang. Peace. Power. Bye-bye. Bye-bye.